Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nag-post online ang Kapuso actress na si Heart Evangelista at nag-comment ang makeup artist na si Albert Kurniawan na ikinaintriga ng marami. Patuloy ang buzz online tungkol sa usapin nina Heart Evangelista at Pia Wurtzbach. Pareho silang mga fashion influencers, ngunit mas matagal nang nasa industriya si Heart, habang si Pia ay nagsimula lamang ilang taon pa lang ang nakakaraan. Ang isyu ay nagsimula sa imbitasyon para sa Victoria's Secret show. Sinabi ni Heart na hindi siya dadalo, ngunit may mga pahayag ang kampo ni Pia na nakatawag ng pansin sa marami. Kamakailan, nag-post si Heart kung saan sinabi niyang hindi siya nagsinungaling, at nag-iwan naman ng komento si Albert Kurniawan, isang kilalang makeup artist at matagal ng kaibigan ni Heart, na nagdulot ng intriga. Ayon kay Kurniawan, alam nilang hindi nagsinungaling si Heart, at bilang matagal na niyang kaibigan, kayang patunayan ito ni Albert. Wala raw dahilan si Heart para magsinungaling, ngunit aniya, alam niya kung sino ang nagsisinungaling. Alam ko naman kung sino ang sinungaling without a doubt. Tandaan, ang sinungaling ay kapatid ng magnanakaw. Bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magalit. Ayon sa comment ni Albert. Reply naman ni Heart, "We have been through hell together, matinding away. Nagpakatotoo pero never tayo nagnakawan ng puso. Tiwala, contacts, blow dryer at throw pillows. Thank you. I know you hate these things and the anxiety that comes with it. Love you." Samantala, inanunsyo ang pagbabalik ni Heart sa telebisyon. Ang bagong show ay tungkol sa kanyang personal na buhay. Isang reality series na magpapakita ng buhay niya beyond the glitz and glamour, kabilang ang buhay niya sa fashion industry. Tinatawag itong Heart World at nakatakdang ipalabas ngayong Oktubre sa GMA. Ano sa tingin niyo tungkol dito? I-share niyo sa comments.